Pag-isipan mo, sabi mo, kailangan mong makakabili ng motor, makapagpaaral sa mga
Lipat na lang.
para sa anak mo.
Sa 30,000 sure ka, uuwi ka, bitbit mo ang 30,000.
Lipat.
Sapat, kailangan mong sagutin ang katanungan.
Pag-isipan mo mabuti, Jomar. Kung ano yung bugso ng damdamin mo, ikaw ang makakapag-desisyon yan.
Ang sigaw ng madlang people ay... Pat daw!
Pot daw!
Ang sigaw ng mga kasama mo ay...
Pot pa rin!
Pat daw! Pero ano ba ang sinasabi ng iyong puso, Jomar? Pat o lipat?
Pat!
Ano yon?
Pat!
Pat!
Pot ang sinagot ni Jomar.
Pat ang pinili ni Jomar. Tinanong ka namin kanina kung lipat ka, may 30,000 pesos ka na, pero ang pinili mo ngayon ay pat. Ngayon malalaman natin, Jomar, kung makukuha mo ba ang pot na 200,000 pesos.
Ay!
Papaalala ko lang sa'yo, Jomar, pag hindi mo nasagot ang katanungan ni Kuya Jhong, ikaw ay mag-uuwi ng wala.
At paalala din po, please no coaching. Please no coaching po.
Wala kang maiuwi pag hindi mo nasagot. Ang pinili mo ay pot.
Lipat na lang po.
Ha?
Ha?
Ano ba nangyayari?
Lipat na lang.
Okay, liwanagin natin sa huling pagkakataon. Jomar, sa huling pagkakataon, para nagbago ang isip mo. Parang may narinig kaming ibang salita bukod sa pat. Huling tanong, Jomar, for the last time. Pag lumipat ka, 30,000 pesos. Pag pinili mo ang pat, tatanungin ka namin ng question. Pag mali, wala kang maiuwi. Pero pag tama, 200,000 pesos!
1,000 pesos!
Ang tanong, Jomar, pat o lipat?
Jomar, kailangan mo na magdesisyon. Pat o lipat?
Lipat na lang po. Lipat na lang.
Ang pinili ni Jomar ay lipat.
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 Yung mga madalang people, sabi, pag nagkamali, sayang.
Dapat lumipat eh.
Oh, lumipat na.
So lumipat ka na.
Dito ka na, Jomar, yan.
Final answer, lipat.
Eto na ang 30,000. Sabi mo kanina, ang paborito mo ay, na subject ay math.
Yes.
At ang sabi mo, ang tanong ay numero.
Ngayon, tungkol sa numero. Uy. Ngayon, tatanungin natin.
Subok lang, subok, subok.
Subok lang, pero Madlang people, huwag niyong tuturuan pag alam niyo ang sagot para alam natin kung makukuha niya talaga ang sagot. Ang sabi mo, magaling ka sa math. Ang question ay tungkol sa math. Sana sa halagang 200,000, ito ang question. Anong numero ang nawawala sa series na ito? Anong numero ang nawawala sa series na ito? 2, 4, 8, 16, blank, 64. Anong sagot, Jomar?
12.
Ha?
12.
12.
32.
12 is wrong.
Oh!
Buti na lang
Buti na lang!
Buti na lang!
pinili mo ang 30,000 pesos. Dahil ang tamang sagot ay, madlang people, ano? 32. Ano ang numero na nawawala sa series na ito?
32.
2, 4, 8, 16, blank, 64. Ang tamang sagot ay 32. Yan.
32.
Times 2 lang yan. Ita times 2 mo lang.
Yes, at times tumala.
Oo, multiply natin by 2.
Yeah.
Pero,
But, syempre, congratulations, Jomar! Meron kang 30,000 pesos!
30,000 pesos!
good decision yon, Jomar.